Wow. Galing ah.
Nang dahil sa pambubuyo, ang nguso niya ay dumugo.
Tumama.
Spiels.
Tumama pala.
Bakit gano'n? Ba't may nguso?
Bakit?
Ayun yung nakalagay eh.
Ano nangyari?
Bakit may nguso? Porkit nandito si Ann, may nguso na.
Uy, grabe siya.
Nang dahil sa pambubuyo, uhog niya ay tumulo.
Ah!
Ba't ganun yung mga ano?
Uso eh, misipon eh.
Nang dahil sa pambubuyo, mga puso nila'y nagkatagpo. O eh ano naman. <laughs> Ngunit ang matamis na pag-iibigan nila'y tuluyan ding naglaho.
Ouch.
Deserve.
<laughs> Wag deserve.
Charot. Charot. Panahon na para magsaya.
Ah, ba't magsasaya?
Wala ko na pa.
Porket mo na. <laughs>
Kanta nila!
Kanta yun eh.
Parang mali-mali mga...
Bakit ganyan?
Parang ba, hindi totoo yung mga nakikita ko.
Bakit?
Bakit?
Pogi nito.
Ah, grabe.
Di ba sabi sa'yo, hindi totoo yung mga nakikita ko. Panahon na para matuldukan ang mga haka-hanga, haka-hak, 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 haka-hak,
Oo, oo,
Sira! Sira!
haka-haka sa kanilang kwento dito sa Especially
Tumalon.
especially for
Especially for you.
for You.
you.
Isang special na pag-ibigan ang ikukwento ng dating magkasintahan.
At ang isa sa kanila, magkakaroon ng bagong kaibigan.
Eddie, congrats.
<laughs> At makakadate niya sa Daddy Doogie's Kitchen Bistro sa Kapitolyo, Pasig.
Daddy Dugis, kaya kailangan pa nagpunta sila, madungis sila. <laughs>
<laughs> Umalis na ng isa.
Madungis. Ha? Ano?
Ano lang gunisa?
Ginagaya ko lang si sis.
<laughs> Ano lang gunisa?
Ano ba yun?
Sos.
Ginagaya ko lang siya.
Ano ba sabi mo?
Kaya mo.
'Di ba parang tayo. Umalis ang isa.
Nahampas ng surfboard siguro to sa ulo, kaya ganyan.
Umalis ang isa nang hindi man lang nagpaalam.
Ano ba talaga?
Ngayon, yun nga, hindi man lang yeah.
Hindi man lang nagpaalam.
Sana biniblend mo yung highlighter para hindi buo. <laughs>
Patsi-patsi. <laughs>
Nagmamadali ka ba?
Oo, binadali niya na may makeup artist.
<laughs> Kakauwi niya lang eh.
Ako lang nag-make up.
Ah, kaya buo yung highlighter.
Ah, bala.
Kaya straight from the ano, eto na nga, isa pa nga kayo talaga.
<laughs> Ito talaga, hindi alam yung highlighter. Sabi, ano yun ito? May an-an siya, highlighter. Yan,
Serious ah.
Umalis ang isa nang hindi man lang nagpaalam. Ngayon, Muslim. <laughs>
Sino ba nakasama mo? Sino ba kasama mo sa Siargao? Bakit nabubulol ka na naman?
Ako po si Vice Ganda at naniniwala pa po ako sa kasabihang paggaling Siargao, sabaw. <laughs>
Umalis ang isa nang hindi man lang nagpapaalam. Ngayon, muli silang Harapan. Here's our special couple for today.
Wag daw pagalit, wag daw pagalit.